sa Pilipinas. NBC. Manila Broadcasting Company. DZRH, DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oktubre 6, 1953, unang sumahim papawid dito sa DZRH. Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan. At ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking dong ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa Manaliham. Caiu te a <music>